Good morning, mga langga. So, kung pa'y na ako. So, kada buntag sa'yo kong mamata, mag ano yung magpatukto magpatuktok sa kong mga manok. dayon. walking, walking, exercise, lantaw, lantaw, there mainan. kaumainan. So, muna mong dalan, pasbos, sa mong balay, pagawas. Okay sumuhapit na po o pamahaw, nangita na po ta nga isda so naabot ko o bye bye sa aganaan parang makakita o nga isda kay request man yun siya ni Mother Nature so ga paabot mi sa tindera so ga suruy -suru, sa aming jewela sa bye bye galantaw lantaw sa og, kung sa'yo mong makita nga wala na ako na sa'yo sa, sa buntay so 150 200 ay yeah, mga katis ganahan mong magtambay diri po ka ayo oh o owner siya sa agaanan lang ni dapit dapit rin sa dalan sa agaanan O makakagita rin nyo di dayon ng lugaran ni o, oh, so, abot na yun ang tindera. O, oh, nakakita namin miss amo ang isda nga gisaad. O, oh, naigag ko na ay gagmay. O, oh, so, maka, parang sa sa kung pinalit, ipatimbang na ako ang gagmay nga isda. Mm, o, kilo ang sabot. No, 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 no. So, gitagahan po ko niya. O, ka kilo. Oh, ang dagko na po, saput ka kilo akong gisaad niya. O, oh, ka kilo po, gihapon ay hungry pa para. O, ganahan mong kumpalit niya. Kay Prisco, kay niya mga isda. So, mananan na mo, nagilimpihan, na isda baling daghana na utas mi o kalis gi sa isda kay danglog man siya ni palit pud mi mga utan kay ganahan pud mi mo kaunog og utan nga tinunuan so mao ni among napalit ganina sa changi sa sibulan dayon gi amo na sa gipadparan gihiwa hiwa sakta na mo og kalabasa ni among utan na um, naami dagang kalabasa among um, mga dahon-dahon okay na napad-pad na namo ready na mi gibutan namo og Ug asin og kuan kaning pepper parang mawala yun ni ihang langsa before prituhon nagkuha sa mi og dahon sa saging para magprito mi among ihanig parang dili mo tapot sa amo ang kalaha kay e, dili man kaayo nang stick amo ang kalang gamit oh prito nami og isda so amo nang gidahinigan og dahon parang dili gud mo parang guapa ra gihapon among isda pag prito og oh, lami ra siya lang tawon dili mabungkag iyang panit dili mo tapot kay dili man nanstick ang gigamit so amo jud gidahinigan og dahon sa saging so gihinay-hinay na namog bali hinay-hinay gyud nga para indi gyud madaot parang guapa ra gihapon mong isda pag mangaon na mi so amo na ni sang gid bali anam-anam gibinagsa namo gibali na lang yun ni kay pwede naman ang sa og init painiton pag ayo ang mantika niya kay na lang yun mi yan ni lang yun na namo dahon og saging parang lami ra lang tawon among pinuito para dili gyud bungkag so dauta na ni amo gibutangan na namo daw na at tinunuan gi sagol na natana namo mga utan kay gutom na kaayo ha unsa nang urasahan ni wa pa mi kakaon kay nautas mi ani o oh. man amo isda na okay na pud ni siya. among tinunuan okay na pud dami na pud kaayo eh, hapit na gig na nag andam na sila para panihapon no? sa so, ang among tinulungan so okay na kaayo okay good day lang ga